Positibo ang resulta sa D N A sa biktimang si Christine Lee Silawan ug ang nakuhang ebidensya gikan sa labing-siyete anyos nga C I C L base sa paghiling sa mga forensic experts sa N B I. Samtang dili gamiton sa N B I ang resulta sa re-autopsy nga gipahigayon sa Public Attorney's Office. Ano ang report?
Nakapuntos ang National Bureau of Investigation human nagpositibo ang resulta sa D N A. Kini ang dugo nga naa sa kalo og sinina sa suspek nga nagtakdo kuno sa swab sample nga gikuha sa mga N B I forensic experts gikan sa ginikanan ni Christine Silawan. Gikumpirmar ni N B I Regional Director Tomas Enrile nga positibo ang D N A result sa pakisusi sa mga forensic experts.
Positive.
Okay.
Hmm.
So, anong maitulong nito sa kaso natin?
Uh, napakalakas na ebidensya ito. Uh, this will uh, speak for itself na talagang yung participation ng suspect ay nandyan.
Limitado pa ang gibutyag ni Enrile tungod kay gisango niya sa Medical Legal Officer sa N B I ug sa P N P Crime Laboratory ang pagyagyag sa detalye sa D N A result.
To show to the public na hindi nagpapaligsahan ng N B I sa P N P dito sa pagresolba ng kasong ito.
Samtang gibarugan sa N B I nga credible ang resulta sa autopsy sa P N P Crime Laboratory nga mao ilang gisagop nga gihanig usab sa kaso. Samtang dili nila dawaton ang resulta sa re-autopsy sa Public Attorney's Office diin giingong gi-rape ang biktima tungod sa nakita ang mga samad ug bunog sa kinatawo ni Christine.
We stand by uh, with the we stand with the findings of Doctor Lara. Uh, hindi hindi namin anuhin yung findings ni Doctor Erfe.
Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.